Ikaw naman, minsan lang alis yung tao.
Nakakainis ka talaga, no? Hindi ka talaga marunong magpaalam kahit saan ka talaga pumunta. Hindi ka marunong mag-text, mag-update man lang kung makakauwi ka. Sino kasama kagabi?
Wala akong kasama kagabi. Magpapaalam pa ba rin ako? Yun yung naman yung gagawin. Hindi mo na naman ako papayagan.
Eh, syempre, talaga hindi kita papayagan kasi alam ko ganyan ka na naman uuwi.
Oo.
Anong oras ka na naman uuwi?
Sasabihin magpaalam. O paano pa ako magpapaalam kung hindi mo na ako papayagan? Tatakas na lang.
O katwiran niya, katwiran niya, porkit hindi kita pap alam mo hindi kita papayagan, lalayasan mo na lang ako, gano'n na lang yon.
Ito, mala, madalang na lang akong umalis.
Yun nga, madalang ka na nga lang, madalang ka na lang umalis, hindi ka pa marunong mag-update, hindi ka marunong mag-text, ni tumawag man lang. Antay ako ng antay sa'yo. Ano, hindi ka naman umuwi.
Siyempre, napasarap.
Saan?
Sa inuman.
Sa inuman, sigurado ka?
Oo.
Nakakainis ka, lagi ka na lang ganyan ha. Hindi mo iniisip yung mararamdaman ko ha. O pa, pakiramdam ko niyan, ako pa mali. Siyempre, o gagawin mo, mag-sorry ka na para matapos itong away na to.
Uy, ba't ako magsasorry? Wala akong ginagawang kasalanan ikaw yung galit na galit dyan. Tapos ako magsasorry sa'yo.
Kasalanan mo eh. Siyempre, magsosorry ka.
Kasalanan! Kasalanan na yon! Porket di ako nagpaalam, kasalanan ko na yon.
O, anong tawag mo doon? Hindi kasalanan yon. Hindi kasalanan na hindi magpaalam. Tama ba na ginagawa yon?
Hindi, pero hindi ko lang kasalanan yun, siyempre.
Oh.
Dapat payagan mo lang minsan. Dapat gawin mo rin yung ano mo, yung task mo. Ako ginagawa ang task ko bilang asawa sa'yo. Gawin mo ang task mo sa akin. Payagan mo din ako umalis.
Hindi ka magsasorry.
Hindi ako magsasabi, ba't ako magsasorry?
O, hindi natin tatapusin tong away na to.
Hindi, kahit umabot pa ito ng 5 years.
Malis ka na nga doon. Musod ka doon. Tutulog na ako. Kwentang buhay na to.
Han. Han. Sorry.
Oh, bakit ka biglang nagsasorry?
Sorry, hindi.
Tigil-tigilan mo nga ako! Tigil-tigilan mo ako ngayon. Nagsasorry-sorry ka.
Sorry, hindi ako nagpaalam kagabi.
Ano ba? Ayaw mo mag-sorry, di ba? Matutulog na ako.
Ito na nga, yung magsasorry na nga. Sorry na. Huwag ka na magalit sa akin. Huwag ka nang tampo.
Tigilan mo ako. Lumayo- Lumayo-layo ka sa akin. Hindi kita matansya. Loko ka.
Tansyahin mo na ako, ano pero...
Ano ba? Nananansing ka na naman!
Hindi naman nananansing. Nagsasorry na nga yung tao sa'yo.
Nakakainis ka.
Hey.
Doon ka nga!
Hey. Hey. Sorry na. Huwag Oo nga eh.
Nagsasorry ka na niyan. Tara, magsoriyan tayo sa isa't isa.
Oo nga.